Okay, ayun. Ngayon naman, ay nandito ulit tayo sa kusina. Magluluto tayo ng madaliang ulam. At ibibili sa dumating aking anak at gutom na. Eh ako'y nagpapalambot pa na ano. Binabad ko kasi frozen yan. Ngayon, pipritos natin yan. Tapos magluluto tayo ng gulay. Gawin natin sweet and sour, kumbaga. Pero di natin ilalahok yung isda. Basta aparte yung gulay at aparte yung pritong isda. Bale, mula na natin. Game!
Okay, umpisahan na natin sa pagsusuot ng guwantes. Ayan, kunin natin yung ating isda, ating lalagyan ng asin. Babad muna natin sa asin bago natin ipritos. Yan, habang binababad natin sa asin nating isda, maghugas muna tayo na pinaglagyan natin ng isda kaya na pinagbabadan. Yan, kaserola at mga kutsarang maliliit. Hugas muna tayo. Ayan, para wala nakakalat sa ating hugasan. Ayan. Palit tayo ng guwantes at madulas na yung guwantes kong yon. Ayan, lagay natin yung ating wok. Ating papainitin ang ating wok. Ayan, habang papainit tayo ng wok, ayan. Lagyan natin yan ng mantika. Ayan, painitin natin ng mantika at habang tayo nagpapainit ng mantika, kuha tayo ng sibuyas, bawang, tsaka yung mga gulay natin binili, tsaka yung pineapple. Ayan, balat tayo ng bawang. Tapos, kuha tayo ng luya. Ayan, naglabas ako ng kanin at mag-iinit ako sa microwave ng kanin at kakain ng aking anak. Ayan, lagay natin yung isda, mainit na yung ating mantika, pritos na natin. Habang tayo nagpipritos, talupan natin ng ating luya. Ayan, tapos carrots, talop, labanos, talupan natin. Ayan, ating bisitahin ng isda at nakulo na. Ayan. Atin ang hilisin ng bawang, maliliit. Ayan, bisita lang ang isda at baka masunog. Ayan, tapos yung bawang natin. Sunod natin yung carrots. Ayan, hilis natin yung carrots ng parahaba. Ayan, balik natin ulit yung isda. Ayan, para hindi masunog. Ayan, pagkatapos natin ng carrots, yung labanos naman, parehaba din ang ating hilis. Ayan, tapos sunod natin yung luya. Parehaba din ang hilis natin sa luya. Sunod natin yung sibuyas natin. Ayan, nagahit na rin natin sibuyas. Ayan. Tapos ibalik natin yung isda at may luto na yan. Hilisin natin yung ating mga bell pepper. Ayan, tanggalin natin yung isda at luto na. Ayan, balik tayo sa bell pepper. Ayan, ating korta rin yung ating bell pepper ng parehaba. Ayan. Ayan, pula, berde, dilaw yan. Ayan, ating kunan ng sabaw yung ating pinya. Ayan, lagay natin din yung pineapple. Ayan. Tapos magilis tayo ng pinya, lagay natin sa hawong. Tapos yung ating pineapple na sabaw, lagyan natin ng mga lahok. Ayan, lagyan natin ng ketchup, tsaka toyo, oyster sauce. Ayan, ating haluin. Tapos, mag-ano tayo ng maizena sa, sa tubig. Ayan, para pampalapot mamaya. Ayan, bawasan natin ng langis at just nagpritusan na rin tayo maggigisa.
Ayan. Para diretso na yan. Nari na rin lasa. Hindi na mo dadagdag masyado paalat at maalat na rin pinagpritusan yan. Isa tayo ng bawang, luya. Ayan. Sunod natin sibuyas. Okay. Uh, sumunod natin ng carrots at matigas yan. Yan. Ating half cook yan. Lagyan natin paminta. Ayan. Tapos lagay natin yung labanos natin. Half cook na rin yan. Lagay natin yung ating mga bell pepper. Tapos sunod natin yung ating pinya. Ayan. Halo-halo lang. Ayan. Halo-halo hanggang sa ma-half cook. Tapos lagay natin yung ating tinimpla na salsa. Ayan. Tapos lagyan natin yan ng asukal. Ayan. Para pang ano ng tamis ang tamis asim yan. May asukal na pula na yan. Tapos lagyan natin yung ating pampalapot. Ayan, atin lang pakuluin yan. Ayan. Pag nakulo na at naluto ni ating mga gulay, ayan, pag ganyang kuluan na yan, lagyan natin yung isda. Ayan. Ayan na ang ating finished product na sweet and sour.
Yan ang ating sweet and sour. Walang kasawa-sawa sa sweet and sour. Ayan. Finished product.